Good day guys, and for today's video, Honda Wave one hundred ay nagkaroon ng problema sa kanyang kuryente. Sabi na guys, ito daw ay biglang tumirik habang nasa biyahe nang pinilit na paandarin ay ayaw na talagang umandar. So ito ay pinarsela ng pag-check up ng owner at na-discover niya guys, wala lang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire. So try natin i-on ang kanyang susi, ay naka-on na pala. So try natin i-kickstart at i-check natin kung meron bang kuryente.
Gasa nyo no?
So yun nga guys, una mayroong lumalabas na kuryente, kalaunan is nawala naman ang, ang kanyang kuryente kapag dinistansya mo siya. So dapat kapag kondisyon ang ating kuryente, kahit i-distansya natin ng kaunti ay malakas ang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire kapag dinikit natin sa kanyang ground. So naunang observe natin guys, meron siya lumabas, kalaunan wala talaga. So ibig sabihin may problema talaga sa kanyang kuryente kung bakit nawala-wala at bumabalik-balik ang kanyang kuryente. Ngayon punta tayo, tayo sa kanyang C D I para ma-check natin kung anong problema sa kanyang, uh, kuryente guys. So dito sa C D I, dito, dito natin malalaman kung ano problema meron siya. Dalawa lang ang ititest natin, ang kanyang pick-up coil o pulser o ang kanyang, uh, source coil o primary coil. So kapag mayroong problema ang kuryente o uh, resistance ng dalawang yan, may possible na mawala-wala talaga ang kuryente ng ating C D I guys. Kapag okay naman, try natin magpalit ng bagong C D I. Baka C D I lang ang problema. So kapag limang wire, uh, limang wire o limang fins ang ating makita sa ating C D I guys, ibig sabihin is primary type ang ating C D I o source coil type siya. Hindi siya battery operated.
Okay.
Nangahulugan na ang supply ay nanggagaling mismo sa kanyang, uh, source coil o primary coil at nakarekta sa kanyang magneto ang kanyang supply guys. Doon siya kumukuha sa kanyang stator. So dito pala makita natin ang source coil sa part na yan guys. So dito naman isang kanyang ground, yung tinuro ko guys. So sa dalawang yan, dyan natin i-check ang supply ng ating primary coil o source coil. So unahin muna natin i-check yan guys ang kanyang resistance. So ang ideal na resistance ng ating primary coil o source, source coil kapag ito ay condition is nasa mga four hundred pataas at saka five hundred, uh, pababa. So na, sa mga ganyan lang guys, sa four hundred to five hundred lang siya naglalaro ang ating source coil. So, uh, primary coil na resistance. So try natin i-check ito gamit ang ating test rod. So set lang natin ang ating resi-, ating multitester sa times one na resistance guys, o ohmmeter test. Kahit magkabaligtad ang rod, pwede. So check na natin para masabara natin ang kanyang resistance.
So yan guys, lagay muna natin ating uh, multi-tester dito kasi uh, medyo hindi siya mapakali. Try natin i-check. So kahit pagkabaliktad yung rod guys sa test rod, walang problema yan kasi um, kukusa pa rin lalabas ang supply ng ating um, source coil sa ating multi-tester o resistance niya. So kung obserbahan nyo guys, medyo malikot ang kanyang uh, resistance, no? Tumataas at mga saka bumaba. So para tandaan yan guys na may problema ang ating primary coil kapag hindi mapakali yung resistance sa ating uh, tester. So kapag bumaba yan ng three hundred, tumataas ng six hundred, at lalo na umabot pa ng mga nine hundred o one thousand, matik guys, may problema ang ating primary coil. Kasi kapag condition yan, nasa mga four hundred lang yan o five hundred nag-steady, at hindi yan gumagalaw. So ayun guys, medyo nag-steady siya. Sa part na yan is meron ng kuryente na lumabas, lumalabas sa ating tension wire. Pero kapag umabot siya ng nine hundred na naka-steady ang motor, may tendency na wala naman ang kuryente. So next guys, next, next naman test natin ang kanyang uh, pulser. Sa pulser naman, ang, ang ideal na resistance ay nasa mga one hundred twenty, one hundred fifteen lang siya. Dapat hindi na siya bumaba. So dito natin i-check sa ibabaw na bahagi guys ang ating pulser at sa ilalim naman ang ground. So kahit pagkabalik natin test rod, walang problema, may kusa pa rin lumalabas na resistance sa ating tester. So kapag nalito kayo guys, ang i-check nyong wire is yung blue yellow na wire sa sakit at saka yung green. Makita kayo dyan guys sa ibabaw, blue yellow. So yan. Ang sa gitna naman is yung black white, huwag yang galawin, at saka yung uh, black yellow. So dito tayo focus sa blue yellow at saka sa green. So ang lumabas na resistance is nasa mga one hundred seventeen siya, one hundred sixteen, kahit dyan lang nag-steady siya guys. Good. Pero kapag uh, gumag, uh, hindi mapakali yung resistance ng ating tester, umabot sa mga one twenty pataas, one ten pababa, at hindi nag-steady, uh, possible din guys ang ating pulser ay may problema. Siya kasi nagkocontrol sa voltahe ng ating C D I guys kapag ito ay nag-ignite sa ating combustion. So nagpalit tayo ng bagong C D I, try natin i-check ang kanyang sitwasyon kung simba kanina ng original na C D I na merong kuryente tapos nawala-wala kapag inis, uh, nakadistance sa ating tension wire. So normally guys, meron diyang kuryente, no? Marinig niyo naman na nagkaroon siya ng uh, lagitik. Pero kapag dinistansya mo siya is nawawala siya. Kapag malakas kasi yung kondisyon ng ating kuryente, kahit dinistansya natin na kaunti, ganyan kalayo guys, ay lumalabas yan at nag-spark sa ating ground. So sa kanyang sitwasyon is magkapareha lang sila, no?
Okay.
May kuryente tapos kapag dinistansya is nawawala.
So hindi uh, C D I ang problema ng ating uh, kuryente guys kung bakit nagkaroon ng ganyang problema ang ating tension wire. So ang duda ko nito is yung primary coil talaga, yung pabago-bago ang resistance. So ngayon gumawa ko ng linya, uh, nag-connect ako ng positive dito. So mamaya guys, tuturo ko sa inyo kung saan ko kinonect ang wire na yan. Kasi ang gagawin natin is magka-convert tayo ng battery drive na C D I. So dito pa lang guys, malalaman natin at ma-confirm once na makonvert na natin siya ng battery drive. So napakadali lang po mag-convert ng battery drive na C D I guys. Isa lang na wire ang ating babaguhin. Yung uh, limang wire na nakaantabay dyan sa kanyang socket o apat na wire is naka-steady lang yan. Isa lang talaga ang ating galawin kapag nag-convert tayo ng battery operated na C D I.
Okay.
Walang iba kundi yung black red na wire. Ayan guys, yung sa primary type. So ang gagawin natin dyan, napakasimple lang. Puputulin lang natin yan. Ito lang yung black red na, klarong-klaro naman yan. O, puputulin natin yan. Tapos babalatan natin ang dulo. So yung wire na yan guys is nakakonect yung socket. Tapos yung white na wire naman, yan ang magiging positive accessory natin. So ganun lang po ang paraan kung paano natin siya i-convert ng battery operated. Napakadali lang po. Kahit kayo kaya nyo sundan o kaya nyo mag-D I Y. So wala kayong uh, dapat alalanin dyan kasi isang wire lang ating mabago. Siyempre lagyan, lagyan natin ng electrical tape guys para hindi masagi yung supply ng ating baterya. Baka iwas grounded na rin. So ganyan lang, isang wire lang puputulin natin. Tapos pwede natin ikabit. So ito naman guys, no, makita nyo apat lang ang pins. Ibig sabihin battery operated siya. Wala siyang gitna. Kasi yung five wires meron siyang gitna. Yun ang cut off ng ating susi. Ito naman guys, ang cut off natin is yung supply talaga ng positive accessory. Kapag naka-off yung susi, automatic walang supply na lumalabas sa ating ignition switch. At automatic na mamatay na naman ang ating motor. So no need nang tanggalin yung sa gitna o stock. So yung red black lang na wire ang ating uh, lalagyan ng positive accessory. Since nasira na o nagkaroon na ng problema sa kanyang source coil o primary coil. Kung yun ating papalitan, medyo may kamahalan guys, nasa mga six hundred to seven hundred. Kumpara sa C D I na mura lang, nasa mga three hundred lang. So mas makakatipid pa si bossing guys. So yun, nakabit na natin ang kanyang C D I na battery operated. Tapos i-check na natin ang kuryente guys para makumpara na natin kung gaano kalakas ang kuryente gawa ng battery drive na C D I. So kahit i-distansya nyo, i-distansya nyo ang tension wire, lalabas talaga yan. So check nyo. So yun nga guys, naobserbahan nyo, napakalakas ng kuryente ng ating tension wire kumpara ng unang stock niya na C D I guys. So ito lang, kinonvert natin ng battery operated para ma-confirm natin kung may problema ang kanyang primary coil. Since nagkaroon ng malakas na lagitik ng kuryente, Nangahulugan na source coil talaga ang problema. So for the meantime guys, convert po natin siya ng uh, battery drive at dito tayo kumukuha ng supply, yung black na wire. So huwag yung yellow na wire kaysa yung black kasi yan po ang positive output accessory ng ating susian. Tapos meron kayo makita kulay red dito sa ilalim. So yan po ang kanyang input uh, accessory. So yan, wag yung uh, wag kayong kumuha dyan kasi lagi naka-supply yung C D I natin. Dito kayo sa output na kulay black. So yan, na-convert na natin siya ng battery drive guys. At nakita niyo naman kahit i-distansya natin yung tension wire, napakalakas ng output ng kanyang kuryente kumpara nung una na stock na series, napakahina tapos medyo nawala-wala pa kapag distansya natin. So ilagay na natin ang ating spark plug tapos higpitan na rin natin para dito natin mapatunayan guys na primary coil ang problema sa kanyang motor kung bakit nagloloko ang kuryente ng kanyang tension wire. So binasa niyo kanina guys nung uh, tinroubleshoot natin is meron siyang lumabas kaya lang nawala siya kapag distansya natin. Nangahulugan na may problema na talaga ang kanyang stator coil o primary coil. So lagay natin ang ating spark plug cap para papaandar natin. Para try na natin kung gagana ba ang ating uh, tinrabaho o kinonvert na battery drive sa kanyang motor. So pressure ako guys sa andar to kasi kita nyo naman makaiba talaga yung output ng kuryente nung na-convert natin siya ng battery drive. Napakalakas na talaga. Marinig mo talaga yung lagitik. So since naka-on ang kanyang susi guys, so yun ang kanyang C D I, ready na siya. So try natin i-kickstart ang kanyang motor. Let's go! So yun nga guys, umandar na ang ating motor na tinrabaho. Sure muna tayo na sa primary coil ang problema. So since medyo may kamahalan primary coil, ito lang muna ang ating uh, ginawa. C D I lang muna natin pinalitan para medyo makatipid-tipid na rin si bossing guys. At wala tayong available na primary coil kung sakali mang uh, gusto natin palitan ng primary coil. Pero mas madali kung i-convert natin siya ng battery operated since malakas naman ang ating baterya. So on natin ulit, tayo ng pandarin. So yan guys, umandar siya. So yun lang guys, no, kapag yung motor ay Honda Wave one hundred tapos ganito ang mangyayari, nagloloko yung primary coil o source coil. So kung malakas ang inyong baterya o kondisyon, i-convert nyo na lang ng battery operated na C D I para makatipid-tipid kayo at syempre malakas ang kuryente ng ating tension. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Ayos.